Okay, project for today, Subaru Legacy. Nilinis ko yung wire. Yung mga relay, ililipat ko yan. Starter relay, ayusin ko rin itong sa ito, ito, sa washer. Washer tank. Busina, ayusin ko din. Tapos ay lilinisin ko yung headlight. Ayan. Okay. So, update na lang ulit mamaya. Ano na ito? Ah, ito, iayusin ko rin ito. Okay. Yan. Imisin ko yan lahat. Siguro ito ayusin ko din. Mga nakasakit na yan. Lahat ng pwedeng linisin, ayusin ko ang tape. Okay. Okay, update. Yung paglight, ni-wiringan ko na yan dyan. Panibagong wiring na yan. Dito ko na pinadaan yan. Doon sa likod. Hindi na siya nakabalagbag dito. Ayan. Dito sa likod dito. Ayan. Tapos dito, syempre, lalagyan ko na siya ng panibagong relay, Bosch relay, para mas marami tayong available sa market. Tapos yan. May switch na yan doon, original na doon sa panel. Tapos yung wirings niya, sa halip na dito nakadaan yung wiring, iaayos ko na yan, dito ko na yung dadaan sa ilalim dito. Dudukutin ko yan dito. Katulad doon sa isa kong ginawang Subaru na Legacy. Okay? Yan. Kulang pa ako ng isang relay para sa fog light. Ito ay sa horn at sa starter relay. Andun yung starter relay. Ililinya ko na lang yung wire papunta dito, papunta doon, at papunta doon sa part na yon. Okay? Yung isa kasi niyang relay na andun eh. So ililipat ko na yung papunta na dito lahat para mas madaling mag-troubleshoot sa susunod. Okay? Yan. Yung sa busina nakaabang na rin. Yan, negative positive na yan. Na ito yung sa busina niya. Yung source ng switch. Okay? Okay, Subaru Legacy tayo mga boss. Ayan, nagre-rewire ako dito ng fog light, busina, at yung sa starter relay doon na nilinyahan nila ay aayusin ko na rin dito, ko na rin ilalagay yan. So dito, nakaabang na yung relay ko. Mga ano ito. May pangalan yan eh. Fog light, fog, horn, at start. So ito naman yung relay, fog light relay, horn relay, at starter relay. Okay, so Bosch relay lang din naman yung nakakabit dun sa kanyang ano, sa kanyang datihan. Kasi inayos na rin nila ito eh. Ia-, iaayos ko lang ng kamada. So nakaganyan na yan. So maglilinya na lang ako papunta dito. Yung relay na yan, ililipat ko na dito para mas madali ang troubleshoot. So ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano ilinya yung uh, fog light. Okay, yung fog light niya kasi may linya na. May switch doon na pang Subaru.
Pero ang source output niya, negative, ground. So ituturo ko sa inyo kung paano ang style nun na kasama pa rin sa park light kahit ground ang output. So usually kasi ang ginagamit natin dyan do sa eighty-six ay positive nung park light. Okay? Ngayon, ang nangyari, yung switch natin ito, eighty-six, ay ground ang manggagaling dun sa switch. Pakita ko sa inyo kung ano yung style ng switch niya at kung paano yung sistemang nangyayari sa kanya kapag ka nagsuswitch on tayo ng fog light. Okay? Okay, dito sa loob, yan ang switch niya. Okay? Ang style naman niya, hindi siya mag-o-on. Ayan, pipihitin natin yung switch natin dito sa park light. Hindi siya mag-o-on. Ayan, pati sa dashboard, okay? Hanggat hindi natin siya ignition on. Ayan. So, binuhay na natin yung dashboard, yung ignition on. Park light tayo. Ayan. Ayan, o. Okay? Tapos yan, pag nag-park light tayo, pag nag-on tayo na ganyan, ayan, gumagana yung pinakang orange niya dito sa ibabaw. Bukod doon sa park light, pag ini-on mo, magkakaroon ng ilaw yun. Yung guhit na yun. Okay? Ang sistema naman niya ganito. Bayaan muna natin yung naka-on. Ito, pinutol ko na itong mga to eh. Ito yung dati niya relay. So, ang plano ko, palitan na yan ng Bosch relay para in case na magka-troubleshoot, at least marami tayo available na Bosch relay sa tindahan. Okay, so pinutol ko na yan dito. Dito yan sa part na to nakalagay. Makikita nyo naman yan, yung yellow wire na yan, na may balot na yan. So, ikinabit ko muna yung ground. Ayan. Tapos dito yung switch niya. Ayan. Pansinin nyo ha. Yung tester natin, lalagay ko muna dito. Okay. So, dito, dito sa socket niya, ayan. Napansin nyo umilaw yung isang wire niya. Ayan. Kasi umilaw yung wire niya kasama niya sa park light. Ayan. Kita nyo. Patayin ko. Pero yan, hindi ko na gagamitin yan. Yung isang wire na yan, hindi ko na yan gagamitin papunta sa labas. Single wire lang yung dadalhin ko dito sa loob. Yung pinakang switch niya doon sa harapan nung relay. Okay? Ganito. Itong isa naman, pansinin nyo ha. Itong isa, so nakalagay yan sa ground. So buhay yung park light natin. Ayan. Susundutin ko ito. Pakinggan nyo ha. Pakinggan nyo, tutunog yung relay. Pero hindi ko pa ini-on dun sa switch. Okay? Sundutin ko yan dito.
Kinig nyo. Yan. So, ibig sabihin, dahil naka-ground yung tester ko, sinundot ko dun sa relay, nagki-click yung relay. Okay? Ngayon naman, ang gawin natin ganito. Ikakapit ko ito sa ground. Ah, sa kuryente pala. Sorry. Sa kuryente ko ilalagay yan. Tester natin sa kuryente. Ito yung kuryente ng alarm. May hanapin ko lang yung kuryente. Ah, dito na lang pala. Dito na lang sa park light. Source ng kuryente ng park light. Ayan. So, nagkaroon na ng source. Okay. So, meron na yung park light, no? Ngayon, isuswitch ko yan. Okay. Ayan. Ngayon, i-on ko ito. Yung switch natin dito. Ayan. Okay. So, pagka nakita nyo yun, una nyo tetesterin dyan, kailangan body ground muna itong tester natin. Katulad na nga nung ginawa ko kanina. So, hinanap ko muna yung park light. Ngayon, kailangan nyo naman ilagay sa kuryente yan, sa positive. Ulitin ko nga ulit dito para makita nyo. Ayan, naisaksak ko na sa kuryente. Ayan. So, direkta na siya sa kuryente. Pakita ko lang sa inyo na mas malinaw. Ayan. Nakadirekta na yan sa kuryente. So, hindi ko siya ipa-park light. Ayan. Patayin natin yung park light. Okay. So, isundot natin yan dito sa relay. Ayan. Ayan na. So, ayan. Buhayin natin yung park light. Okay. So, isinundot ko yan dito sa may source nung galing sa switch. Ayan. Okay. Umilaw siya. Okay. So, ibig sabihin, ground yung switch niya. Nakarekta yung isang dulo natin. Tapos, inilagay ko dito. Yan, itong wire na to. Nasaan ba yun? Yan, ito, ito. Itong wire na to, galing sa switch. Sinundot ko yan dyan. Saka ko isinwitch on dito. Okay, so gumagana. So, ibig sabihin, negative switch yan. Ngayon, ang gagawin natin dyan sa relay, pakita ko sa inyo.
Okay, ganito naman ang gawin natin dyan sa relay. So ito yung fog light. Ayan, makita nyo. Ayan, fog light. Ito yung fog light relay. Okay, dito sa thirty, syempre, rekta ito sa battery, sa positive. Okay. So dito sa eighty-five at eighty-six, so eighty-seven, ito yung papunta dun sa fog light, positive output yan. So dito lang tayo maglalaro niyan sa eighty-five at eighty-six. Okay? Dahil ground output ang switch natin, so ano ba ang dapat natin gawin dyan para sumabay pa rin siya sa park light? Okay? Ang gagawin natin dyan, kuhain natin yung source, ito, parking light ito. Okay? Park light bulb yan, T ten. Ayan. Ang gagawin natin dyan, ganito. Itong eighty-five, number eighty-five ng relay, okay? Sa halip na ilagay natin yan ay sa ground, sa body ground, ay gamitin natin yan ay sa switch ng positive ng uh, park light. Sa halip na ground yan, gawin natin positive uh, uh, source ay park light. Yan, tatap natin yan dito. So, tatap muna muna, magdudugtong lang ako ng wire. Pakita ko lang sa inyo kung source nga ito ng park light. Gawin natin ay, kuhain natin yung switch ng ground. Okay, ground yan. Bubuhayin ko lang yung park light. Ayan. Park light yan mga boss. Ayan. Bubuhayin ko lang yung, ah, papatayin ko yung park light. Okay, so nakuha ko yung park light niya. Ito yung positive. Gawin natin dyan, ganito. Mag-tap tayo dyan. Yung eighty-five ang gamitin natin. So, titape ko muna to para safe. Ayan, sana nasusundan nyo.
A D I ba?
Okay, yung eighty-five, number eighty-five ng relay, Bosch relay, ito yung sa fog light. Kita nyo naman. Number eighty-five, i-direkta nyo na yan dito sa positive ng park light. Ito na nga, yung T ten. Ayan. Tape natin yan. Okay. So, ayan. Okay na. Ang purpose kasi nito, halimbawa, ito, katulad niyan. Ito yung ground switch niya. Okay? So, kahit i-switch natin yan ng i-switch sa body ground, okay? Kunyari, talupan ko ito ah. Ayan, kunyari yan. I-switch man natin ang i-switch yan sa body ground. Kasi body ground ang switch natin eh. Ground, grounding. Ayan, kahit i-switch natin yan, pero hindi naman buhay ang park light, hindi rin siya gagana. Kasi walang source ng ano eh, ng kuryente. Kasi ito, negative positive yan. Maalin lang dyan ang switch. Pwedeng negative ito, pwedeng positive, pwedeng negative, pwedeng positive. Depende na sa gusto nyo dyan. Ngayon, dahil patay itong park light, hindi magre-response ang relay. Ngayon, pag binuhay natin ito, ang park light, at idinikit natin ito sa ground, or iswitch natin doon sa ground switch ng on-off ng switch ng fog light, so magkakaroon na siya ng source. Ngayon, gagana na yung relay. Ganun ang sistema niyan. Ngayon, pag patay yung park light, walang silbi itong ground switch natin. Okay? Ganun yun ang style nun. Papakita ko na lang din sa inyo mamaya yung uh, kabuuan ng pagkakawiring natin. Kasi maglilinya pa ako nitong isang wire na ito, papasok doon sa loob. Bali maraming wiring yan eh. Ayan. Ito yung sa kuryente, sa thirty. Siyempre yung eighty-five na itap ko na sa source ng park light. At yung eighty-six, papunta na yun sa loob. Okay? So sasabay-sabayin ko na ito, ipakita ko na lang sa inyo mamaya. Okay, nailinya ko na lahat. Ayan. Ito na yung relay. <clears throat> Ito yung sa fog light. Ayan. Ito yung sa park light, number eighty-five. Ito na yon. Okay. So yung eighty-seven ng fog light, ito na yon. Ayan. Tapos yung ground niya, ito. Okay. Dito na yon. Malin lang dito. Ito kasi ground na rin nung, uh, ito, ito. No starter at do sa horn. Ayan, itong dalawang ito. Malin lang dyan. Tapos yung ground ng fog light, malin lang dito. Pati yung ground nung nandun na uh, abang ko na wire. Ito, ito, ito. Ayan. Itong ground na to, yan. At ang ground nito, Maalin lang dito. Dito ko na isinama yan. Dito ko ilalagay yan. Para isang tracing lang ako. Isang linya papunta doon, isang trace lang yan. Ground, starter relay, at yung fog light. Yan. Yung sa horn. Ground ng horn. Yan. Okay. So yung thirty niya, yung battery, ito na yan. May label din ako dyan. Okay. Tapos yung eighty-seven, nung starter relay, may label din ako dyan. Ayan. Start, eighty-seven. So yun yung papunta dun. Dito. Yan. Tapos yung switch nun na ito, number eighty-six. Yan. Dito ko na itatap yun. Tapos ay ilulusot ko yan dito. Papunta dun. Tapos ito, abang na yan. Iiwan ko yan dito sa ground. At itong sa fog light, iiwan ko na yan dito. Kamukha mo dun sa kabila. Tapos yung natitira, yung kuryente, yung number thirty ng relay para sa battery, iiwan ko yan dito. Yun yung may fuse. Okay? Tapos the rest, papasok na yan dun sa loob. Ayan na lahat. May mga label yan. Katulad dito, ito yung sa fog light, fog light switch. At ito naman yung sa start, number eighty-six ng relay. Nandun yun, pinakita ko sa inyo. Okay, ililinya ko na muna ito lahat. Okay, day two na ako dito. Update, update. So, linis naman na yung mga wiring natin. All in na, uh, overall naman. So, ito, makita nyo, naimis ko na yan. Tapos, yung relay dito ko na nilagay yan. Ayan, kung mapansin nyo yan, may mga label yan. Fog light, horn, at sa starter relay. Ayan. Tapos yung starter relay dito, kung mapansin nyo, ayan na, wala na dito yung ano, tinanggal ko na yung relay dyan. Tapos ito yung wirings niya. Ito yung fuse. Pinalitan ko na rin ng ano, battery terminal. Ayan, wala na dito mga nakakalat na wiring. Ayan, wala na nakabalagbag dito. Ayan. Tapos yan, iniabay ko yan dito lahat. Ito, inayos ko na rin yung wiring nitong water tank. Ayan yung wirings. Tapos dito, inayos ko na rin yan. Kung napansin nyo kanina, kahapon pala yung uh, ginawa ko. Ayan. Tapos ito, inayos ko na rin. Dinugtungan ko yan ng wire. Ayan. Tapos ito, inayos ko na rin yan. Lahat. Tapos yung fender light, isinama ko yun sa park light. Pag buhay ng park light, buhay na rin yun. Kasama nitong park light na to. Tapos yan, yung fog light, ito nilagyan ko ng socket. Itatap na lang namin yan doon sa assembly. Ayan, para just in case na i-pull out yung fog light assembly, uh, socket type siya. Tapos yung wiring yan, dito ko na dinaan yan. Ayan, mapansin nyo. Tapos dito yung abang ko ng busina, kaya hanggang dyan lang yan.
Halimbawa, mag-upgrade siya ng busina, maglagay ng bracket dito, dito na lang kami tatap. Okay? So hanggang dyan lang yan. Pero dito ko yan ilalagay yung busina na snail type horn. Ayan, dito yan nakadaan. Kung napansin nyo, ayan. Doon sa cable ng ano, hood. Ayan, dito yan nakadaan. Tapos itong wiring na to, dito yan nakalusot sa loob. Okay? So yan, malapit na ito. Kunting-kunti na lang. Tapos yung horn ng alarm, nilipat ko na yan doon. Ayan. Tapos yung wirings niya, ginamit ko na dyan ay auto wire. Ayan, inilinya ko yan doon. Okay? Ayan. So yun. Kakabit ko na lang yung busina. Tapos ay ayusin ko na yung headlight. Bubuuhin ko na yun. Tapos ay final test tayo. Okay? Okay, singit ko nga lang pala mga boss. Dito ko na nga pala nilagay yung busina. Ayan kung makita nyo. Ayan yung wiring. Okay? So yun lang. Pinakita ko lang sa inyo kung saan nakalagay yung busina. Diretso na ulit tayo. Okay, Subaru Legacy. Tapos na mga bossing. Double check lang tayo. Ito yung wirings. Ayan yung headlight. Pinalitan ko na rin ng L E D yan. Ito yung relay. Yan. Nalagyan ko na rin ng fuse yan. Okay na, all goods. Okay, ito yung uh, balas ng L E D light. Tapos ito yung inayos ko yung headlight cleaning. Ayan, pinalitan ko na rin ng L E D na park light. Okay. So ayan yung L E D. Ayan. Sige, Pogi. Headlight. Headlight mo na. Ayan. Inayos na rin namin yung ano, pinalitan namin ng yellow light yung projector niya sa fog light. Ayan. Okay. Yan yung liwanag niya mga boss. Tapos yung fender light, naka-park light na rin yun. Isinama namin sa park light. Tapos pag hinazard namin yan, sige hazard mo. Ayan, alternate siya. So doon sa kabila, ganun din. Ayan, alternate siya. Okay. Okay, patay mo na. Patay mo yung hazard. Pag pinatay yung hazard, diretso pa rin siya park light. Patay mo yung headlight. Headlight, patay mo. Yan, yung park light niya, tapos yung fender light, pareha siya buhay. Okay? Tapos yung fog light niya, ayan. Buhay mo yung headlight. Uy, headlight! Yan. Yan naman yung liwanag niya ng L E D light. High beam, low beam, high beam, low beam. Ayan. Okay? So, ayos na ito. Yan yung mga kinalas kong wire. Ayun pa, tapos yung pinagkalatan ko ng headlight. Nilinis ko na rin yung ano niyan eh. Pinalitan ko ng panibagong sealant. Ayan, kita nyo naman. Tapos mga tornilyo, inayos ko na rin. Ayan. Okay, busina mo nga.
Okay? So, ayun. Nandito na lahat ng relay niyan. Tapos fuse. Okay? Yan. Ayos na to. Subaru Legacy. Cleaning ng mga wiring, cleaning headlight, inayos yung fog light. Isinama sa parking light yun, yung ilaw na yun sa fender. Yan. Overall, okay na. So, ayan. Ayos na ito. Thank you, thank you.